Night herping ulit guys. Kasama ko si ano, si Macdon tsaka si Kim Vlog. Yan oh. Ay, sir, yan oh. Si Macdon tsaka si Kim Vlogs. May nakita ako ditong ibon tsaka marbled crested lizard. Bigyan ko. Ayan yung marbled crested lizard oh.
Yung nagatindog.
Ayan na green yan oh.
Nangagat, mangagat yan. Yun.
Yung ibon na wala, lumipad yung ibon.
Ng kalamay, yun.
Sayang.
Parang nagalo. Parang tindog.
Ang taas kaso hindi masyadong halata yung ano, yung marbled crested lizard.
Ay, bigyan ko, bigyan ko na lang.
<coughs> Nandito kami sa ilog oh. Ilog yan oh. Tubig medyo malalim.
So may ano oh, may dragonfly dito. Ang dragonfly guys, sa ano pala yan? Sa tubig, sa tubig nangingitlog. Yan oh, dragonfly yan. Pa ang dragonfly guys, parang ano lang din yan. Parang lamok. Sa tubig lang din nangingitlog. Yan. Ang ano nila, ang pakpak is waterproof. Kaya kaya nilang mangitlog sa tubig. Ang daming isda guys oh. Ayan oh. Ang dami nila oh. Mga but mga ano yan? Botete ang tawag namin dyan. Ayan sila oh. May tilapia oh. May ano dito oh. Maliit na hito. Ay may ano pa oh, may buyod. May hipon. Yan na umiilaw ang mata oh, hipon yan. Pero may nakita pa ako ditong hito na maliit. Wala. Dito sa kabila. Nawala yung hito. Ayan na yung hipon oh.
Yung hito na wala.
Ay. Ang ganda dito oh. May, may mga bato-bato. First time ko makaano dito na, maka-herping. Ah, dito sa ano lugar niya di. For the first time.
Sabi mo doon? Wala yan.
<laughs> May ano dito guys, oh, may tarantula. Ano. Ay, ayun na, nahiya. Nahiya umatras yung tarantula. Pero may isa pa dito sa McDo na nakita. Tingnan din natin.
Saan na yun? Ayan oh. Nasa labas lang yung tarantula oh. Ang layo niya sa bahay niya. Asan kaya yung bahay nito? Ayan oh. Yan ang ano, Erpnicus S P. Asan ang bahay niya? Nakalabas na to sa bahay niya oh. <laughs> Ang ganda niya oh. Ayan na sila. Ay, ang layo na nila oh. Ayan na oh. Guys, ang laking ano, huntsman.
Nag-herping ani, Philippine Cobra.
Kung may arachnid ka dito, yan hindi mo yan malalapitan oh. Grabe, ang, ang laki.
Nag-herping herping cobra maulit Philippine Cobra. Pa-herping Philippine Cobra.
Yan oh. Wow. Ready to ano na yan, ambush. Tapos ito pa oh. Tarantula. Halos tabi-tabi lang sila. Asa na? Ayan oh. Ayan pa. Ayan pa oh, tarantula pa. Asa na? Ayan oh. Halos tabi-tabi lang yung mga ano dito. Huntsman tsaka tarantula. Meron pa, ayan pa oh, tarantula pa. Ang dami. Oh, ito ang laking tarantula oh. Nakasilip lang sa ano niya, lungga. Yan oh, ang laki niya no. Yung ano na lang, yung galamay na lang ang nakalabas. Ang laki. Saan pa yung iba? Wala na. Ito pa oh. Sa ilalim, <laughs> tabi-tabi sila. Kung basta ka lang dito hahawak sa ano, gilid, pwedeng maano ka dito ng mga ano, tarantula. Mga kagat. Grabe yung daanan namin oh. <laughs> Kakatakot oh. Ang, ang liit ng ano, apakan. Tapos medyo madulas. Ay. Ay. Ang daanan dito, grabe. <laughs> Wait lang. Kakatakot kasi humawak dito sa ano lang, gilid-gilid. Ay. Ay, uy. Ay. Ang layo na nila oh. <laughs> Ay. Yan. Salamat. <laughs> Ayan, video na lang ulit ako mamaya.